Hello po. Kami po yung pumunta sa consulate at nandito po kami ngayon. Magagawa po kami ng video para ipakita po sa consulate diyan sa Pilipinas yung pwedeng tumulong po sa amin.
Uupo kayo. Hindi lang
Ito po si ate.
Hello!
Ano te, sabihin mo na yung problema mo.
Ah, sige lang. Ganyan talaga. Ganyan lang. Tulog lang dito sa labas muna. Tiyaga.
Kasi pinalabas po kami sa consulate. Ayaw po kaming patirahin doon sa loob.
Wala pang kain.
Wala pong kain.
Kaming kain. Dalawang araw na walang kanin.
Kami po. Ano?
Kaya po, kinaladkad lang po kami napapalabas.
Kaya humihingi po kami ng tulong. Sir, kung sino po yung pwedeng tumulong sa amin. Ito po, gumawa po kami ng video kasi nga po yung ginawa po ng consulate, hindi po makatarungan sa kagaya naming babae. Pinalabas po kami ng consulate. Tapos nung nandun po kami sa labas, ayaw po nila kaming magtambay doon. Kaya nandito po kami sa park. Dito po.
Okay na ka?
Ano ka ng ano, magpatulong ka. Ano ka ng tulong?
Ayan, ayan na. Okay na yun. Nandun na yun.
Ah, sige po.